Magandang araw po. Ako po si Dr. Jimmy Varias Chang, isang ENT at sleep specialist dito sa St. Francis Cabrini. Welcome to our St. Francis Cabrini Medical Center Health Access. Pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa sleep apnea at yung mga test na pwede natin gawin dito sa Cabrini with regards to sleep apnea at pati na rin yung ating CPAP services. Ang sleep apnea, ang ibig sabihin nun ay hindi humihinga habang natutulog. Very common siya sa mga Asians, particularly sa mga Pilipino din, no? So, iba't ibang klase ng sleep apnea. Ang pinaka-common ay yung obstructive sleep apnea, meaning meron pong bumabara doon sa daanan ng hangin kaya hindi ho makahinga yung pasyente habang natutulog. Yung iba na mas less common is central sleep apnea para ho doon sa mga pasyenteng na stroke or may sakit sa puso dahil doon yung mismong control ng paghinga nila ay nagbabago habang natutulog na tumitigil siya. Ang simptomas na meron kang sleep apnea, number one, malakas pong maghilik. Pangalawa, parang nakikita talaga ng mga katabi na parang tumitigil yung paghinga, tapos biglang sa dulo, <laughs> na ganun yung pasyente at biglang hihilik ulit. Pangatlo, putol-putol yung tulog at paggising mo parang hindi pa rin maganda yung tulog mo dahil doon antukin ka during the day. Kasama na rin dyan yung kailangan bumangon sa madaling araw para umihi. Tapos during the day, apektado yung concentration, yung memory, tsaka yung sobrang antukin talaga habang nagmamaneho, habang nasa meeting, lagi nakakatulog. Ang sleep apnea ay konektado sa maraming kondisyon. Ang pinakamalaking epekto niya actually is sa puso. Makikita na yung mga pasyenteng may sleep apnea ay maaga nagkakaroon ng hypertension, pwedeng lumaki yung puso at humina, which is congestive heart failure, at pwede ring maging irregular yung tibok ng puso nila. Other risks is pwedeng ma-stroke yung pasyente, laging masakit yung ulo, tataas yung blood sugar, it's a cause also of impotence, tsaka yung frequent acid reflux. Essentially, yung body ng tao is tumatanda na mas mabilis, nagbe-breakdown siya. Yung mga sakit na nakikita sa mas matatandang pasyente, mas maaga nangyayari sa pasyente. So, in sleep studies, yan po ang kailangan para ma-document na meron kang sleep apnea. Okay? Ang meron po tayo dito sa St. Francis Cabrini is yung dalawa. Meron tayong level 1 in laboratory sleep studies, meaning dito po kayo matutulog sa St. Francis Cabrini, sa center. Mas marami nakakabit. Makikita yung lalim ng tulog, oxygen sa katawan, yung paghinga nyo, pati naka-video kayo the whole night. Okay? Yun yung gold standard, level 1 sleep study, which is pwede siya sa bata, sa matanda, all ages. Okay?
Yung second is meron din tayong level 3 na home sleep apnea test. Yun naman po ay device na inuuwi sa bahay, ikakabit sa sarili, tapos ibabalik lang ho kinabukasan. Mas convenient siya. Pwede ho yun para sa mga pasyente na talagang mukhang may sleep apnea na, tapos adult na non-complicated na sleep apnea, meaning walang sakit sa puso, hindi na sa stroke, tapos adult, hindi siya pediatric age, hindi rin elderly, hindi siya more than 60 years old. So yun po yung dalawang test na meron tayo dito sa Cabrini. Ang CPAP, meaning Continuous Positive Airway Pressure Device, is isang machine na magtutulak ng air pressure para tulungan yung pasyenteng huminga habang natutulog. So ganito yung itsura niya. Yan yung machine. Isusuot niya po yung maskara sa gabi. Tapos magtutulak po ng hangin yung CPAP para ma-bypass yung nagbabarang area ng daanan ng hangin. Okay? Para mapigilan yung pagbara ng daanan ng hangin. Importante siya kasi siya yung number one treatment option for adults parati because 100% effective siya. Basta isuot po yung CPAP, mawawala talaga yung sleep apnea. Hindi na maghihilik yung pasyente, hindi na titigil yung paghinga, lalalim na yung tulog. At lahat ng komplikasyon related to obstructive sleep apnea is mariresolve. Kaya siya yung parating ino-offer na number one treatment option for adults. Dati po, yung ganitong services, yung CPAP therapy, is irereseta ng doktor, tapos bibili ho kayo papunta sa Maynila, doon sa mga companies na nasa Maynila para makapurchase ng sarili mong machine. Since medyo mahirap po yung logistics ng ganun, sa Cabrini po, gumawa tayo ng services wherein you can avail of your CPAP machine through the hospital itself. So makakakuha ho kayo ng CPAP machine sa hospital para magamit nyo at hindi na kayo kailangan bumiyahe. Ang mga services po is automatic CPAP, fixed CPAP, pati yung APAP titration na makakapag-try po kayo ng CPAP for 1 week at doon titingnan natin kung gaano po kalakas yung hangin na kailangan ng ibigay ng machine para maging normal na yung paghinga ng pasyente. For alternative treatments for obstructive sleep apnea, merong mga minor benefits ang weight loss tsaka positional therapy. Meaning kapag matulog ka na nakatagilid, nakadapa, or nakataas yung ulunan, makakatulong kahit papaano. Tsaka weight loss makakatulong din. Pero kung severe kasi yung sleep apnea, those two minor treatments, hindi siya enough. Now for severe sleep apnea, moderate to severe sleep apnea na hindi kayang gumamit ng CPAP or ayaw talaga ng CPAP therapy, ang important is malaman ano yung nagbabara doon sa daanan ng hangin. So dyan ngayon pumapasok yung sinisilip namin yung daanan ng hangin na may camera ang pinapasok ko sa ilong, pababa ng likod ng dila, para ma-identify Ano yung nagbabara? Baluktot ba yung ilong? May sinusitis ba? Malaki ba yung tonsils? Malaki ba yung likod ng dila? Tapos from there, ita-target ngayon kung ano yung nakikita nagbabara, pwedeng operahan, pwedeng maggamot sa ilong, depende dun sa ma-identify na nagiging cause ng obstructive sleep apnea. Gusto ko pong i-emphasize ang importance ng tulog at ang importance na magpatingin kung meron ho kayong simptomas ng sleep apnea para ho maiwasan ang mga komplikasyon associated sa kondisyon na ito. Okay. Maaari niyo po akong magpakonsulta tuwing Thursday ng umaga. Magpa-set lang po ng appointment dun sa number po na naka-flash sa inyong screen.